Isang Dutch teenager ang nagsisisi matapos siyang mag-tweet ng isang pekeng terror threat. Isang fourteen-year-old na babae mula sa Rotterdam ang bored sa kanyang buhay kaya naisipan niyang magkunwaring siya ay terorista sa Twitter. Natutunan niya na ang pagbiro ng ganito sa malalaking korporasyon matapos ang nine eleven ay hindi nakakatawa. Ang babae na nagngangalang Sarah sa kanyang Twitter account ay itinweet ito sa American Airlines. At kahit na may mga pagkakamali sa grammar at punctuation, malinaw na natanggap ng staff sa American Airlines headquarters sa Dallas ang mensahe ni Sarah. Naalala niyo ba ang mga panahon na pwede nating tawaging biro ang pagpapadala ng dalawampung pizza sa bahay ng kapitbahay natin? Hindi na yan pa pwede ngayon. Uh oh, Sarah, mukhang hindi natawa sa biro mo ang American Airlines. Humingi naman ng paumanhin si Sarah sa Twitter pero huli na ang lahat. Hindi rin kasi natawa sa kanyang biro ang police department sa Rotterdam at siya ay naaresto labindalawang oras matapos siyang mag-tweet sa American Airlines.